At dahil nakatanggap tayo mga idol ng fifty pesos sa eleksyon mga idol, ayan, binili natin ng gulay. Ayan. Gulay at lamas mga idol. Ayan, na gulay ang binili ko sa fifty pesos mga idol. Busog talaga tayo mga idol. Okra at talong mga idol ang nabili ko sa fifty pesos bigay ng eleksyon. Ayan mga idol. Malambot na yan mga idol. Kinuha ko na sa kawali tapos ng pinakuluan. At ayan na, kinuha na natin para prepare na natin sa kinilaw. Ayo. At ayan na ang mga okra mga idol. Tapos, may kasama pang talong yan mga idol. Dahil sa fifty pesos na bigay ng eleksyon, may talong na si Manoy at may okra pa. Ayan. Para busog-busog tayo mga idol galing sa eleksyon, galing sa pagbutar. Ayan na mga idol, nakita nyo na, complete na ang lamas. Ayan, may suka na dyan na maasim. At ayan na, nilagyan na natin ng mga spices mga idol. Wow! Masarap na yan dahil sa fifty pesos nabigay sa eleksyon. May gulay na tayong kinilaw mga idol. Asan na mapunta ang fifty pesos nyo? Bigayan sa eleksyon mga idol. Ayan na. Busog na busog tayo sa fifty pesos mga idol. Ayan. At patapos na yan mga idol. Kumpleto na, sarap na sobra. Sa fifty pesos may talong at okra ka na.